Uy, hala! Yun! Ano yan? Ano yan mga kaidol? Biglang lumitaw. So isang mga palang umaga po sa inyong lahat mga kaidol, no? So MANGKITING ADVENTURE T V po nagbabalik. So yan, kumusta na po kayo, no? So nandito na naman tayo sa bundok mga kadol, uh, muling nagbabalik sa pag-i-explore, no? So yung ano natin, uh, kasi may uh, nadinig po tayo yung tunog ng uh, sasakyan, no? Yung boses ng sasakyan. Balikan natin, no? So nandito na po tayo. So medyo tahimik at saka medyo mga ibon lang po yung nadinig po natin, no? So yan, uh, unang-una, maraming maraming salamat po sa lahat pong nagsuporta kay MANGKITING ADVENTURE T V at saka at uh, pasensya na kayo na hindi tayo palagi maka-upload, no? So medyo busy po tayo, uh, may trabaho po tayo, kaya uh, hindi tayo palagi maka-explore. So kasi ano tayo, walang ano, maghanap tayo ng pera, no? So ngayon, nandito po tayo sa bundok. Uh, babalikan po natin yung uh, may tunog po tayong nadinig. So yun, nandito tayo sa paligid. So yan, uh, shout out na sa lahat pong nanonood sa mga video po natin, sa lahat pong uh, subscriber po natin, sa lahat pong hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, sana po ay mag-ingat kayo palagi, no, kung saan man kayo sa sulok ng mundo, no. So shout pala, no, sa mga kasama ko dyan sa three fifty, kay John, uh, John John Mapano at saka kay Dungdung Mapano, kay Korekong, shoutout po sa inyong lahat dyan. So yan, sana po ay uh, no skip ads po, no. So paki-like po at paki-share po sa bawat video po natin. At uh, sa lahat pong hindi pa nakasubscribe dyan, please po pindutin lang po yung notification bell para update sa mga video po natin. At mas lalo pa tayong uh, matatag pag-explore kapag ano, uh, kapag marami pong manonood, no. Kahit busy, pipilitin natin, kahit uh, pagod, pipilitin natin mag-explore. So so samahan niyo ako dito mag-isa. Oh, napakainit na. You know, sobrang ganda tingnan mga kadol kasi ano, sobrang uh, hindi siya ma masyadong makikita, ma, ano, maliwanag dahil ang uh, reflection po sa ano, sa adlaw, sunlight. Yung mga ibon lang po yung madinig natin dito. Ano kaya dito? May daan pala dito.
Gumagalaw yung mga halaman. Tingnan natin kung mag may tunog pa tayong maano, madidinig. So tingnan yung paligid mga kadol. Ayan ako. Kasi maganda siya pero nakakatakot, no. Ah, nakakatakot pagmasdan. Pero maganda siya. Yan. Maganda siya mga kadol. At saka sobrang tirik ko. Grabe, napakatirik talaga. Oh. Ano kayang kinukuha nila dito? Bakit? No? Grabe, sobrang ganda. May mga pugs pa. Oh. Hmm, medyo hindi siya ma, ano, maliwanag, ano, yung cam natin. Ganyan talaga. Oh. Hindi siya masyado, ano, ma makikita. Parang nasisira na po yung ano natin, cellphone. Medyo masisira na ang cellphone natin guys. Sobrang creepy guys. So medyo wala pa tayong nadinig, no, na mga sasakyan.
Ano yun? May tunog na naman tayo narinig mga kadol. Ano kaya yun? Nasaan kaya banda? Hindi ko sila makita. Hindi ko yun makita mga kadol kung saan yun tunog na yun. Yun o. Mga tunog. Wala naman ah. Wala naman sa kalawakan mga kadol. Wala tayo makikita. Kasi puno po yung pugs no. Hindi naman nagplano ngayon. Biglang nawala. Ano kayo? Pa- parang ano kayang ginagawa na dito sa mundo ng mga tao? Meron kasi silang hinahanap kaya o ano kayang hinahanap nila? So bigla na pong nawala mga kadol, no? So may tunog na naman tayo nadinig. Pero wala tayong nakikita. Ano kaya yun? Kasi wala tayong nakikita mga kadol. Uy, hala! Yun! Ano yan? Ano yan mga kadol? Biglang lumitaw. Uy, hala, hala! Uy! Hala! Biglang nawala. Ano yun? Anong klase ng sasakyan yun mga kadol? My God! Doon patungo. Ano kayang ginagawa nila dito?
Sobrang lakas po yung hangin, oh. Kasi yung mga ano, mga panganod nag-alisan. May ka, may kinalaman kaya yung sasakyan na yun? Parang bakal. Bakit siya lumipad? Bakit siya lumipad? Doon patungo. Oh, nag-alisan po. Yun, gumagalaw yung malakas ng ano, malakas ng hangin ng dumampi sa atin. At gumalaw lahat ng damo. Yun, sobrang bilis oh. Diyan siya galing mga kadol. At para siyang umiikot. Parang tumitingin pa sa atin. At tapos biglang lumipad doon patungo. So punta natin, sundan natin yan mga kadol doon. Sundan natin yan kung saan sila patungo. Baka ano, baka mayroon silang hinahanap, baka may ano kayong ginagawa nila dito. Ta, sundan natin mga kadol.